Hello, baby.
Hello, handsome Marco. How are you? You okay?
Where is your mommy?
Gumawa ko ng apat na dieting
Uh, she's coming.
She's coming.
for one month.
Can I just put this in the kitchen?
Ito naman yung What's that?
Yeah.
Food?
Just, um, yeah.
Oh, gini Marco. Mm.
Yan, nasa labas na kami.
Naka-record yan ba?
Sino pumunta sa inyo, Ben?
Mainit dito. Damang-dama mo
Si Ruel.
Ha?
ang umid.
Ruel. Tama ni Ruel?
Si Romel?
Ang init.
Ba naka-record yan ba?
Pero ang sarap.
Naka-video.
Ito ang klima ng
Hindi.
Saan kay Velasco?
Pilipinas.
Oh my God.
Seven.
Kaya kumusta? Mapait yun ma.
Ha?
Apply niyo na.
Nag-diet ka?
Ano di ba, hindi mo ako nakita naging ano, eighty.
Nagda-diet ka?
eighty ako nung nakaraan, kaya nag-diet na ako eh.
Ako, di ako makapag, di ako makaano.
Si Jeremy nga ngayon.
Hindi, Ben, bumili ka ng timbangan.
Di ako makachempo.
Hindi.
Takot na ako magtimbang. Kung timbangan ako, di ako nagtimbang.
Hindi, hindi yung timbangan na yun. Sasabi ko yung pagkain, timbang mo lahat.
Hmm?
Para, yung calorie deficit, deficit, ganun, ganun ang gawin mo.
Ay, meron din na kami noon. Doon namin tinitimba. Nagaganon ka ngayon? Si Jeremy, magaling na naman diet niya.
Ang bilis.
Si Ian, sa kailangan na.
Yan.
Josh, Josh, ingatan niyo yung
Just release
Nasaan si
tumatanong ha.
the, ano,
Tommy?
Kasi minsan biglang pumunta
the thing.
Malamang may ginagawa.
si Josh ay doon.
May ginagawa siya.
Ah, may
Mag-check
Hey, look.
ginagawa.
ako.
It will break by itself.
Come look at this. We got some noodles.
Wow, ang init. Namiss ko yung init na to ah.
May nagtatanong, gusto ko yung ano, sarado pa.
Anong araw-araw?
five to nine.
Ng umaga? five to nine?
Ah, pwede ako mag, pwede ako mag-overtime, pero ayoko pa.
Alas seven ba nagbubukas? Alas...
Pagka kabisaduhin ko muna, pag nagtatanong, nahiya ako, di ko alam kung nasaan.
Mm, sabi mo lang, oh, sorry, I'm just new here.
Nakabisaduhin ng
Ano ka mismo? Saan? Saan kang ano, reparto? Lalaki? Baba?
Kahit saan.
Ah, kahit saan?
Ano, anong trabaho?
Magkano per oras doon? Magkano per oras?
twelve lang. Pero okay.
Minimum din.
Anong trabaho?
Parang days din doon sa amin.
Mag-i-stock, magtutupi.
Nang, anong trabaho?
Mga damit.
Mga damit. Sa ano?
Mga Primark.
Ah, sa damit?
Primark.
Oo.
Primark?
Buti hindi ka sumagat sige, hindi na mabigat. Kaya alam mo, gulo mga tao dun eh. Huwag kang pupunta doon pagka ano.
Nakaraan, magulo, dadami tao, okay lang.
Okay lang, di ba? Inaano nila yung mga damit lagi. Lagi gulo.
Mas gusto ko nga kasi pag wala na, hindi ko alam gagawin ko.
Ah.
Gusto ko may magulo. Maghanap ako magulo.
Kailangan busy na.
Kasi? Ah. Buti ano, buti ikaw mag-ano pili ng oras mo doon.
Ito, ito, ito.
Sinabi ko kaagad.
Ako.
Eh, yung trabaho ko sa Morrison.
Ako ha.
Ah, ilan anong, anong trabaho mo sa Morrison?
Kanta kanta.
Kakanta ko, kakanta.
O, tumami kayo. Tami, tami.
Three days.
Kasi ako kakanta.
Three days? Ano yun?
Ah, wag wag maingay at kakanta si mama.
Araw-araw. Ano yun? Perming araw?
Tabihan niyo, ma.
Perming araw yon? Hindi, ay, okay lang yun. Pero twelve dito lang ang per oras mo.
Ha?
twelve din.
I dedicate this song to my husband.
thirteen? Ano yan? Hindi gabi o araw? Ano araw yun?
Hapon yung hapon. Diretso ako doon galing Primark.
My love husband.
Ah, diretso ka doon.
Kiss.
Meron ka ng sarili mong account. Meron ka ng sarili mong bank account.
Ginagawa pa lang.
Gumagalaw siya.
Teka muna. Pa paki, pakiumpisa din.
Ba, pwede ka naman gumawa online eh.
Bahala na. Kaya ko yun. Baka na. Pag
Love you, Ning.
Salita na daw mga sa mga kanta.
Kailangan
<laughs> Hayaan mo lang sila.
Apo. Doon pala siya nag-aalis doon.
Tell me now, you just walk away.
Kala ko ba nagmahal na yun? Kala ko siya.
Say our love, part of your past.
May dala kayo ng bahay? Ng bahay?
Tell me to stay, not another day.
Sino mga pangalan ng bahay? Dala niya yung ano ah? Ah, check sa mga pag ng bahay.
I should have known I would never love. But don't tell my heart to stop loving
Dalawang
Isa, nasa Nag-agaw si
you. You know that's more than my heart can do.
Alam niya na naghanap ng bahay, alam niya na.
Now and for all of my whole life through.
Alam niya niya?
Don't tell my heart to stop loving you.
Nakapunta na siya?
Tell me the heart will soon be gone. And once again, I learn how to smile.
Mare, huwag ka lang ito ah.
See that my tears won't stay too.
Nag-spend siguro mga two kilos. Ay, three kilos lang ano.
Tell me it takes just a little
seventy-six point five ako eh.
Ilang calorie mo?
while.
one thousand two hundred.
But don't tell my heart to stop loving you.
Ha?
But
May six hundred pa.
you know that's more that my heart can do.
Oo.
Nakakahiya eh. <laughs>
Now and for <laughs> of my whole life through. Kinakaya nung kanta ko.
Hindi ah.
Don't tell my heart to stop loving you. Though I know it's over now, for me never will be. You go out with someone else, forgetting all about me. Don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now and for all of my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you.
Galing na practice niya.
Now and for all of my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you. Ganyan. At naintindihan ba niyo kung ano ibig sabihin nun? Hindi.
Uh,
Huwag mong sabihin na mag-stop ang pag-love ko sa'yo.
pag wala siya, pag may babae si Papa, susugurin niya si Papa.
<laughs> Hello!